Magandang araw sa inyo. Ito po si Doc Willie at Doc Liza, ang inyong mga kabayang doktor, para magbigay naman ng tips uh, tungkol sa breast at saka tamang paggamit ng bra at saka yung mga breast tips natin. Una sa lahat, ang ating breast ay ito po ang itsura. Oo. Sa ibabaw niyan, ang breast ay mainly fats o taba. Tapos meron siyang mga glands. Yan yung mga nakakapanyo na mabibilog dyan. Uh, glands yan na gumagawa ng gatas kapag uh, manganganak ang isang babae. Tapos meron niyang mga ligaments o litid na siyang nag-hold uh, dun sa ating breast. At yung muscle ay nandoon lamang sa base, sa base ng ating breast o nasa likod ng breast. Um, una sa lahat, uh, gusto ko pong isabi na walang koneksyon ang pagsusuot ng bra sa pagkakaroon ng breast cancer. Uh, hindi pa po malinaw yung mga pag-aaral tungkol dyan, pero sa ngayon po, ang sabi nila, wala namang kaugnayan ang iba't ibang klase ng bra sa pagkakaroon ng uh, breast cancer. Pero, uh, ang alam natin, ang pinakamabisang paraan para mapigilan ang pagsag ng ating breast, eh syempre yung pagsusuot ng tamang sukat ng bra. So, kailangan tama ang uh, sukat ng ating bra. Uh, una muna sa lahat, uh, merong masamang epekto sa kalusugan kapag ang suot natin na bra ay hindi tama ang fit sa kababaihan. Ano ba yung mga epekto nito? Number one, kung maliit ang suot mong bra, aba, syempre masikip yun, ano? So makakaramdam ka ng masakit ang dibdib, paninikip ng dibdib, at hindi makahinga. Eh syempre naiipit ang iyong chest. Kaya maaari mong maramdaman yan. Ah, kapag maliit din o mali ang fit ng inyong bra, ay maaaring sumakit yung breast ah, kasi naiipit niya yung mga lymph nodes dyan. May mga lymph nodes tayo dito. So, maaari niyang maipit. So, sasakit yung inyong breast, pati yung inyong uh, mga dibdib, yung, almost yung buong dibdib kapag masikip o mali ang sukat ng bra. Pwede rin magdulot ng masakit na shoulders kasi nandyan ang strap ng bra. Masakit na likod, balikat, leeg, hanggang sa may waist, maaari yan mag-cause ng pananakit ng likod. Uh, at saka kapag ikaw ay laging pawis at hindi cotton yung napili nating bra, uh, maaaring magkaroon ng mga allergy, eczema, dermatitis, dahil sa pagkiskis ng ating breast dun sa tela ng ating bra.
Um, kaya tinitignan din natin kung laging pawis dun sa lugar ng dibdib kasi magkakaroon ng mamula-mula doon sa parteng yun. So, wag pong kakamutin. At kapag mali din ang fit ng bra, halimbawa sobrang sikip, aba maaaring mag-cause ng paglubog ng skin natin. So, nagkakaroon na ng pagmamarka. So, pag nagmarka na, um, maaaring magkaroon ng parang peklat doon sa ating breast. Yung mga ligaments o litid apektado din, kaya pwedeng lumaylay yung ating breast kapag maluwag ang bra o hindi naman tama yung pagsalo ng cup doon sa ating breast kasi nga may tinatawag tayong gravity. So, hindi naman natin pwedeng maiwasan yung pag-edad at yung gravity. So, maaaring mag-cause ng pagsag ng breast. At meron tayong mga tips sa pagbili ng bra. Una sa lahat, bago tayo bumili ng bra, yan, bago tayo bumili ng bra, kailangan isukat, isukat nyo muna yung bibili nyong bra sa department store at magpapasukat din kayo dun sa sales lady. So, susukatin niya dito uh, sa lugar na ito. Yan, dito sa lugar ng chest, sa ilalim, at saka uh, magta-try kayo ng maraming cup size. Yan, kasi dalawa ang parte ng bra, ano? Yung, yung band size, ito ang tinatawag na band size. Ito, band. Ito. Ito yung tinatawag na band size. Ito. Yan. Ito yung nilalagay natin doon sa lugar ng tadyang o rib cage. At ito yung sinasabing number dun sa bra. Halimbawa, thirty-four, thirty-six, or thirty-eight. Yung cup size naman, ito. Ito yung cup. Yan, yan yung mga cup size. Ito naman yung sumasalo sa breast. So, ito yung letter, katumbas na letter or letra sa bra. A, B, or C. Kaya nga, di ba, pag bumili kayo, thirty-six C. Yan, yan yung mga pinaka-common. So, isukat at magpasukat bago bumili ng bra. Kasi, syempre, nag-iiba-iba yung ating uh, laki ng bra. So, kailangan pili, uh, pumili, tama ang sukat, medyo maluwag ng konti. Uh, kailangan hindi din bumabaon yung mga straps, sinabi ko kanina, at band sa balikat at likod dahil magkakaroon ng permanenteng paglubog o scarring effect o bumabakat. Uh, bumili ng bra bago magmenses kasi mas malaki ang breast natin. So, para hindi siya sisikip kapag mens time na. Ah, okay nga yun, maluwag kapag wala kang mens. Eh kaso, syempre, every month magkakaroon ka ng menses para hindi uh, sisikip yung iyong bra. Or kaya piliin mo yung tela na nababanat or stretchable. Um, kasi merong epekto sa breast ang pagbabago ng hormones, pagbabago ng timbang, pagbubuntis, uh, pagbe-breastfeed at pag-ehersisyo. Kaya, kaya iba-ibang sizes ang kailangan nating bra sa ating lifetime. Alam nyo ba na ang pagtaba ng ten pounds o pagpayat ng ten pounds ay pag-iba din ng cup size. Yan, mag-iiba yung cup size ng inyong bra ng one size difference. Kasi yung ten pounds mong inilaki or iniliit, nag-iba ng cup size. Ah, so, yan yung mga tips natin, ano? At i-check nyo rin kung yung iba kasi bumibili merong underwires dito sa inyong bra. Kapag luma na kasi o nasira na ito, uh, may bakal dyan eh. Maaaring mag-cause ng infeksyon o pagsusugat sa inyong balat. At kapag mahilig kayong mag-jogging o mag-ehersisyo, gumamit kayo ng sports bra, katulad nito or workout bra, para mapigilan yung pag-bounce ng breast at hindi mabanat yung litid o ligaments at maiwasan yung pagsag ng breast. Ngayon, kung tatanungin niyo ako sa pagtulog sa gabi, pwede bang magsuot ng maluwag na bra o huwag na lang mag-bra? Okay lang kung saan ka komportable, total nakahiga ka naman. So, hindi natin problem yung gravity dyan. Pwede pong mag-bra or pwedeng hindi. Pero, mas gusto natin uh, nagbabra kayo during daytime para maiwasan yung pagsag, lalo na pag umidad tayo. Yan lang po ang tips natin sa tamang paggamit ng bra at tips para sa breast.
Okay, Doc Liza, salamat sa mga tips mo. Hindi natin problema <laughs> yan sa mga kalalakihan. Ito naman ang problema ng kalalakihan. Iba naman ang problema. Yes, dito tayo. So, yan ang mga tips ni Doc Liza. Tayo naman about love. Ito po, scientific mga tips natin. Medyo uh, maselan yung topic natin, pero ito po, medical discussion about love and sex, may benefit at mga peligro, papakita natin. Dito muna tayo sa simple lang, sa pag-ibig. Di ba? Pag love, syempre may benefit yan sa atin. Uh, ano bang benepisyo? Nakabawas ng stress. Di ba? Kung, kung mga in love, promotes mental health. Doc Liza, medyo steady mo na. Dapat ka. Yan. Promotes mental health, lower chances of pain, ayan. Improve circulation, ayan. May tulong din. Reduce risk of heart disease.
Ito po. So, may tulong naman. Pwede naman pag-ibig ng sa pamilya at kaibigan. May tulong din yan. At tumataas ang confidence mo. Yung mga in love. Ha? So, yan ang benefits ng being in love pag hindi kayo lagi nag-aaway ng iyong spouse. Pero kung lagi nag-aaway, baka bumaligtad. Ito po, medyo maselan lang. Meron pong mga medical benefits yung sex. Uh, itutulong sa, ito po para sa mga mag-asawa, ha? Hindi to para sa mga teenagers, hindi to para sa single, para lang to sa mag-asawa. Pinapakita natin kung may partner kayo, mag-asawa kayo, ang pagtatalik may tulong daw sa self-esteem ng tao. Nakabawas din sa stress. <clears throat> Nakabawas sa stress kung meron kayong regular partner. At uh, ito po yung mga positive. Mamaya papakita ko yung mga negatibo naman. Sa positive din, pwede rin uh, para siyang exercise, nakakapayat. At syempre sa mag-asawa, magiging mas close yung mag-asawa. Yan, mas close ang relationship ng mag-asawa. Kasama yan sa pag-aasawa. Uh, may benefit din sa puso para siyang exercise, pero depende. Kung may edad na yung lalaki, let's say sixty years old, seventy years old, yun babantayan natin kasi hindi natin masabi, mamaya hindi naman benepisyo, hindi kaya ng puso. Uh, kailangan kasi para malaman kung pwedeng magtalik ang isang lalaki or babae, Doc Liza. Normally, ang pinapagawa natin, eh, dapat makakalakad siya ng mga, makakaakyat siya ng mga M R T, eh, two flights of stairs. Eh. Pag kaya mo umakyat ng M R T, hindi ka hinihingal, medyo kondisyon, kaya mo. Uh, kaya mo mag-exercise, pwede rin sa pagtatalik. Pero kung sa may edad, isang palapag pa lang, hinihingal ka na. Sumasakit na ng, ang dibdib mo, delikado yon. Mamaya, ma-heart attack during sex, diba? Meron din nangyayari doon. So, may pag-iingat din. Number six, pwede makabawas ng pain. Yan, reduces pain. At uh, nakakatulong din sa pagtulog sa mga regular partners. Ito po, pang mag-asawa po to. Okay? Ito po yung mga scientific studies na pinapakita natin. Uh, pag uh, nagre-release din kasi ng uh, oxytocin sa utak. Ito yung parang happy hormone sa brain natin. Uh, nakita na rin niya. Tapos, uh, yung mga nagtatalik ng two times a week or more, yung regularly, mas nababawasan yung chance ng heart disease. Yan, medyo may pag-aaral ito.
Uh, <clears throat> mas masaya, may pag-aaral din to, may tulong din sa immune system, may pag-aaral din to, at sa muscle din pala, sa muscle sa may pelvis dito, sa muscle ng lalaki at sa babae. Pagdating naman sa prostate cancer, actually sabi ng <clears throat> mga urologist, Doc Liza, na walang relationship eh, walang connection. Pero iba nagsasabi, mas nakakabawas. Pero sabi ng ibang urologist, wala namang connection yung prostate cancer kung nagtatalik or hindi. Tapos nakaka-burn din ng calories. Yan, ha? So ito yung mga on the positive side. Ito naman, on the negative side. Maganda tong sexual exposure chart. Siyempre, ang pagtatalik naman, lalo na pag sa hindi mo regular partner, marami ka iba't ibang partner, eh, pwede ka magkaroon ng sexually transmitted disease. Uh, sakit sa pagtatalik, pwede magka-H I V AIDS, yan, nakamamatay. Tingnan niyo po to, ha? Napakaganda nitong table. Yes, Doc Liza. Depende kung gaano karami ang partner ninyo ito. Pag kayo po, ito lalaki, isa lang ang partner mo. At pag yung uh, babae, isa rin ang partner, pareho kayong faithful, one is to one kayo, ayan o, one is to one. So ano ang exposure nyo? Exposure nyo, isa lang. So ibig sabihin, hindi kayo mahawa sa ibang tao. Safe kayo. Safe kayo. Hindi kayo mahawa sa sakit. Hindi na kailangan gumamit ng condom, hindi kayo mahawa. Pero, paano doon sa mga lalaking maraming partner? Katulad nito, dalawa partner niya. Tapos yung babae, dalawa rin yung partner. Ayan o. Pag dalawa-dalawa, eh, parang ang exposure mo, kung meron bang bacteria doon sa may parte ng genital area, sa private part, na-expose ka na doon sa tatlong tao. Ikaw, doon sa kabit niya, tapos sa partner niya, di parang tatlo na yun. Kung yung lalaki, tatlo ang partner, o yung babae, tatlo ang partner. Diba? Tapos yung partner niya, tatlo din. So, naging ano na, ilan na yung naging exposure mo. Ang exposure mo, pito ng tao. Ha? Ang dami na. So, parami na ng parami yan. Depende sa dami ng partner. Oh. Kaya, mataas na ang chance magkaroon ng sakit. Palagay natin ang partner ito, napakarami, lima. Lima doon sa lalaki. Oh. Kaya pag in-add-add mo yan, kasama po yan. No? Oh, ang haba nitong listahan. thirty-one na ang exposure mo. thirty-one. Kasi yung limang na-expose ka, meron din sila ibang partner at meron din sila ibang partner. At pag sumobra talaga dami ng partner, katulad nito, sampu. Eh, sobra na dami yan. Uh, mga paid uh, sex workers na one thousand na exposure nyo. Ito ang ibig sabihin nitong table na to. Parami na parami ang partner nyo, parami na parami na exposure, pataas na pataas ang chance magkaroon ng sakit. Ito po.
Sabi nga, oh, when you have sex with someone, you are having sex with everyone they had sex with for the last ten years. Nandun kasi sa dugo eh. Katulad yung H I V AIDS na sa dugo yan, nahahawa sa dugo. May ibang sakit na naiiwan doon, yung mga vaginal warts, minsan naiiwan doon. Mga H P V virus na sa dugo pa rin eh. So, pwede mo ipasa talaga siya. Ha? Ano? So, merong mga teenagers saka adult na i-expose sila. Yan po. Ayan, oh. So, yan ang pag-iingat natin, ha? Yan, pinapakita natin to. Tapos, ito pa po ang scientific studies on sex. Summary lang to. Nakakabawas ng pain, tulong sa pagtulog, pampalakas ng katawan, at ito may benefit sa puso sa mga healthy tao. Bawas sa stress, stable ang blood pressure, maganda sa heart rate, at uh, provides physical exercise to. Nagiging may tulong sa mental health, pampasaya. Ano, magiging close kayo nung partner ninyo. Okay, yan po yung positive at syempre meron ding negative. At sinasabi natin, itong payo natin para lang sa magpartner at mag-asawa. Ito, Doc Liza. Kung ikaw, Doc Liza, lagi mo tinuturuan yung mga kababayan natin paano mag-check ng breast para hindi makaiwas sa breast cancer. Ito po, bagong tips sa mga kalalakihan. Kailangan pala i-check din natin yung balls natin, yung testis or yung uh, it- itlog ng lalaki. Kung ang babae may monthly check, nako tayong mga lalaki, mag-check kayo. O, mamaya, pwede, kung mag-isa kayo sa kwarto, i-check nyo sa mga lalaki. Grab your gonads. Yung sa egg ng lalaki, sa itlog. Alam nyo bakit? Uso na rin kasi ang testicular cancer. Cancer sa itlog ng lalaki. May kakilala tayo, di ba? May kakilala kami namatay sa testicular cancer. So, ganito po, yung mga lalaki, sa mga misis, sabihan nyo yung partner ninyo, i-check niya yung balls niya. So, ito, ito ay itsura ng balls. So, every month, check ng mga lalaki. Number two, saan hahawakan? Ito po itsura kasi ng testis ng lalaki. Bilog siya at merong nasa ibabaw. May gland sa ibabaw. Kinakapa din yan. So, ito papakita natin paano pagkapa. Ito kasi gumagawa ng semilya. Ito, ha? So, hahawakan. Ito yung kamay ng lalaki. Ito, ito yung kamay, ha? Pakita ko sa inyo yung kamay. Ito yung kamay, hinahawakan yung balls. Kailangan malambot lang siya. Walang bukol. At sa ibabaw ng itlog ng lalaki, may isang linya, may cord. Parang may tali, may tali. Hahanapan mo kung may bukol. Kung may matigas kayong parang malamonggo makapaa, masama yun. Dapat malambot lang siya at walang mga matitigas sa ibabaw at sa ibaba.
Tingnan nyo yung sukat. Kailangan pareho ang sukat ng kaliwa at kanan na ball. Pareho ang lambot, ah, hindi matigas. At dapat gumagalaw yung ball doon sa balot niya, sa scrotum. Pag ayaw gumalaw, eh, titingnan natin, baka may tumitigas doon. So every month, i-check nyo yung balls. Dapat malambot, walang bukol. Sabihin nyo sa mga lalaki kasi may namamatay sa testicular cancer. At pag meron kayong nakitang problema, papakita tayo sa urologist. Urologist, ha? Bago tong tip natin. Grab your gonads. Don't let cancer affect, mess with your testis. Yan yung tawag sa ano ng kalalakihan. Yung iba kasi nababaog din eh. Nababaog din kung may ganito. Okay? Ito na lang last tip ko para sa ating kababayan. Napakaganda nitong tip ko. Ah, uh, meron tayong ituturong mga home remedies para lumakas yung katawan natin. Ito yung mga basic tips lang para lumakas ang katawan natin. Uh, may mga healthy foods tungkol katulad ng garlic, bawang. Ha? Ang bawang, may tulong pabababa ng cholesterol, sa blood pressure, konti-konti. two to three garlics lang. Yan. Ang turmeric, maganda rin daw, Doc Liza. Ang gatas, syempre, may calcium ang gatas. Ha? Papalakas ng katawan. Kita mo to, defense. Probiotic, ang yogurt. One cup of yogurt a day. Vitamin D, expose ka sa araw. Ito, lemon water. Ha? Lemon water, kung walang pera, kalamansi water, lagyan ng konti, hiwa. Pwede mo lagyan ng honey. At iniinom yan. Luya, maganda sa boses ang luya. Luya. At uh, green tea. Yung mga non-caffeinated green tea, may tulong din yan sa ating katawan.